Nagkasakit ako matapos namin matalo sa Palig.
Nakatapak ako ng tae nun. Nung naglalakad ako dun sa may likuran ng M S T.
Guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging immortal?
Ibigay todo niyo yung sarili niyo sa Palig dahil ang dami niyo talaga matututunan.
You know, ang sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na likha.
Na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel.
Para lang maipamalas namin ang aming kahusayan at katatasan sa wikang Filipino.
Kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, napag-iwan kami ng bakas.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung Palig para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Ang Palig ay hindi lamang entablado para sa mga mag-aaral upang ipamalas ang kanilang gigil, gilas at giting, kundi isa rin itong boses at salamin ng mga danas ng karaniwang Pilipino sa labas ng mga pader ng Ateneo.
Magandang araw, ako nga pala si Earl Tañedo at ang karanasan na hindi ko malilimutan sa Palig ay yung mga oras na aming ginugol sa pag-iensayo at sa pag-shoot ng aming maikling pelikula. Tanda ko pa noon, binuo kami ng mga miyembro na baguhan, mga taong walang alam kung anong ginagawa nila. Ako na unang beses na magsulat ng script at mga kaibigan ko unang beses umarte sa harap ng camera. Ngunit siguro dala na lang ng aming uh, pagnanasa manalo sa kahit anong larangan, sama-sama kami upang mabuo itong proyekto. Nagsilabasan lahat ng aming talento at sa proseso, umabot kami sa Palig. Bagamat hindi namin nakamit yung pinakamataas na karangalan na gusto namin makuha sana, hindi ko pa rin ipagpapalit ang mga tawanan at pagsubok na aming naranasan kasi nagbunga ito sa isang matibay na ugnayang dala pa rin namin ngayon, mga magkakaibigan.
Hala, tira.
Sugod mga kapatid, tayo ay magsama-sama. Iwagayway.